Kung nag-struggle ka sa panonood ng P website, PORN website, hindi ko pwede sabihin sa TikTok, gawa ng ma-delete yung account ko. Kung nag-struggle ka dito sa P website na to at lagi kang nagjajabol, jabol, let's say jabol, isa sa dahilan nan ay it can be, ikaw yung target customer ng mga website na to. Ikaw yung pinaka-target customer ng mga website na to. Ano nga ba pag sinabi nating target customer? Let's say, who is the target customer of that website? Of this P website, who's the target customer? Siyempre, ito yung taong walang purpose sa buhay, walang direction, hindi alam yung ginagawa nila. Siyempre, ito yung depressed, yung walang meaningful na bagay na ginagawa sa buhay nila. Ang kailangan mo munang maging ay wag maging iyon. Ang kailangan mo maging ay wag maging target customer nila. Then magsisimula yung paano mo ka makarecover sa addiction mo sa porn. Then magsisimula ka na makaka-recover ka na sa addiction mo sa porn. Kapag hindi na ikaw yung target customer nila, at paano mo magagawa yun? Wala naman, paano ko malalaman yung purpose ko? Paano ko malalaman yung purpose ko sa buhay? Siyempre, tatanong mo yun. Siyempre, hindi naman kita kilala personally. Hindi ko alam yung mga hilig mo sa buhay. Hindi ko alam yung gusto mong maging. Hindi tayo magkakilala. Nakita mo lang, isa lang ako random guy dito sa TikTok o sa YouTube, kung saan mo man to napanood. Isa lang ako random guy dito. Pero, isa lang masasabi ko, hindi mo malalaman yung mga gusto mo sa buhay, hindi mo malalaman yung purpose mo sa buhay kung nakahiga ka lang palagi sa bahay mo, wala kang ginagawa, ni hindi ka nakikipag-usap sa mga tao, ni hindi mo pa naranasang makipag-usap sa babae ng hindi mo classmate ba sa labas, hindi ko mo nakikipag-usap sa mga tao, ni hindi ka gumagawa ng something meaningful sa buhay mo. Gaya ng sinabi ko, ang target market ng P website na yan ay yung mga taong walang mission sa buhay, yung walang direction. Pero ikaw, sabihin natin, ikaw mismo yung target market ng website na yan. Wala kang direction sa buhay, di mo alam kung anong gagawin mo, di mo alam kung paano ka magsisimula. At sabihin na lang natin na isa ka lang video gamer, wala kang ginagawa sa buhay, hindi ka pa nagbabayad ng bills nyo, naasa ka lang sa magulang mo, nakatira ka pa sa bahay ng magulang mo. Sabihin natin, ikaw yon. Ito ang unang mission mo. Depende pa rin kung gaano ka nang katanda. Sabihin natin, ano ka na, hindi ka na nag-aaral, kasi tanda kita, 22, pero wala ka pa rin silbi, wala kang ginagawa sa buhay mo. Wala kang mission, wala kang purpose o direction. Pinakamaganda mong gawin, maghanap ka ng trabaho. Maghanap ka ng trabaho. Walang masama sa pagtatrabaho, walang masama sa kung basta gumagawa ka ng legal na bagay para kumita ng pera, hindi yung masama. Tapos, i-upgrade mo yung sarili mo. Magsimula ka mag-upgrade sa sarili mo.
Upgrade mo yung looks mo, upgrade mo yung physique mo, upgrade mo yung knowledge mo. Harapin mo yung takot mo, gaya makipag-usap ka sa babae, makipag-usap ka kung kani-kanino. Kung ano mang takot ang meron ka, harapin mo. Siyempre, kung takot ka mamatay, huwag ka naman mamamatay. O common sense na, common sense yun. Huwag mo tatalon sa building kung takot ka tumalon sa building. Yung mga takot lang na hindi ka mamamatay. Halimbawa, pagkausap sa babae, pagka-cold approach sa mga babae, halimbawa, nadaan ka sa ano, makita mo may mga babaeng ano, pwede mo man kausapin yun eh. Pwede ka, kahit ma-reject ka. Halimbawa, ngayong araw, ang goal mo, ma-reject ka ng limang babae. Gawin mo yun, o kaya isa lang. Siyempre, mag-start small. Siguro naman habang nasa journey ka ng pag-aayos sa sarili mo, mahahanap mo yung gusto mong gawin sa buhay. Gaya ko, ganun din ang ginawa ko. Nung panahong mga 18 years old ako, di ko alam kung anong gagawin ko sa buhay. Hindi na ako tumuloy sa college, hindi ko na ginawa yung mga bagay na sinasabi na dapat kong gawin, sinasabi ng karamihan na dapat kong gawin. Hindi, I go against that. Then nakahanap ako ng mga pagkakakitaan ko. Although hindi man ako humanap ng trabaho, I'm fortunate, napakaswerte ko kasi hindi ako nagtrabaho. Kahit papaano nakakalubag yung pamilya ko sa buhay. Napakaswerte lang ako sa mga magulang ko, tas hanggang sa nagkaroon ako ng sarili kong ano, hustle, nakahanap ako ng paraan kung paano kumita ng pera. Then yun, nagtuloy-tuloy na, umabot sa panahon na sobrang dami kong kita ng pera, lumaki yung ulo ko, kala ko di na mauubos yung pera ko hanggang sa bumagsak yung kita ko. Then medyo nakakabangon naman, hindi pa balik na ganun, pero medyo nakakabangon pa unti-unti. Then I'm doing everything I like, like boxing, and although hindi ako kumikita sa boxing, casino lang yung kinikita ko doon. Sobrang konti lang kinikita ko sa isang araw, minsan kinikita ko lang sa isang araw. Pero ginagawa ko pa rin to kasi ito yung gusto ko dito. Kung hindi ako nagtatrabaho sa business ko, o kaya hindi naman ako naggagala, hindi ako nakikipag-usap kung kani-kanino, nasa boxing gym lang ako, o kaya nandito sa labas, nagte-training, siguro kada araw, 4 hours, 4 hours a day na training. Siyempre, sa umaga, isang oras, sa 3 oras dun sa, ano, nasa loob ng gym. Nung mga panahong 18 to 19 ako, sobrang clueless ko kung anong gagawin ko sa buhay, to be honest, kasi kakagraduate ko lang noon ng senior high school. Sobrang clueless ko, pero nagsimula ako sa pag-upgrade ng physical ko, na physical na karakter ko at mental na karakter ko, gaya ng ginawa ko, nagpaganda ako ng katawan, nag-develop ako ng disiplina, dinevelop ko muna yung karakter ko, nagpatalino din ako, nagbasa ako ng libro, hinarap ko yung mga takot ko. Basta kung ano nang sinubukan ko hanggang sa nakahanap ako ng paraan kung paano ko kikita ng pera, tapos nahanap ko yung gusto ko talagang gawin sa buhay. Pero kung nanatili lang ako sa bahay, siguro naglalaro lang ako ng Dota maghapon, kung sabihin natin inano ko yun, kaya naglalaro lang ako ng Dota, wala akong ginagawa, sigurado ako hindi ko pa rin alam kung anong gusto kong gawin sa buhay ngayon. Dahil sa pagsisimula ko na pag-level up ng karakter ko, pag-level up ng physical character, mental, pagpapatalino, pagharap sa takot, pagbibuild ng disiplina, at kung ano-ano mang sinimulan ko noon, na-discover ko yung mga gusto kong gawin sa buhay hanggang sa Pumapasok na din yung mga ibang opportunities na pwede kong gawin, pwede kong pagkakakitaan, pwede ko akong makatulong or other things na mga nasimulan ko. Dahil nagsimula yon dahil I put myself out there. Kumbaga may sinimulan akong gawin. Sigurado ako kung hindi ko sinimulan yung mga pinagagawa ko yun, hindi ko sinimulan i-level up yung character ko, hindi ko sinimulan gumawa ng something meaningful sa buhay ko. Baka ngayon nagdo-Dota pa rin ako maghapon, tapos pahinga sa Dota, manonood sa P website, tapos magjajabol. Baka ganun lang pinagagawa ko kasi ganun lang yung pinagagawa ko nung bata ako eh. Pagkatapos ko mag-basketball, balik na dun sa routine na sinasabi ko. Kaya ako pabalik-balik sa routine na yon kasi nung panahon na yon, ako yung pinaka para bang target customer ng P website na yan. Ako yung pinaka target customer nila, kaya ang pinakauna kong ginawa ay hindi na maging yung target customer nila. Subukan mong maging hindi target customer nila, hindi ikaw yung pinaka, ano ba, parang, alam mo yun, yung ideal customer. Hindi ikaw yung ideal customer nila. Meaning, hindi, mas madali ka nang makaiwas sa mga kalokohan na yan, mas madali mo nang maano yung addiction mo, mas madali ka na ma-cure, madali mo na ma-cure your addiction. So, sana nakatulong tong video na to sa'yo. Yan, syempre, hit mo na yung follow button dahil mag-upload pa ako ng mas maraming video dito sa TikTok at sa YouTube. Salamat.